Ayan, sa wakas, sa marami kong pinagawa na gripo ay na plumbing, sana magamit na uli yung lababo at gripo namin dito sa loob. Kasi ilan na yung gumawa niyan, hindi magawa-gawa.
Yung bilog na ako kunin ko yan.
So ayan, maliit daw kasi yung nakakabit na tubo kaya nagbabara.
Wala. Sige lang.
So may makeshift na lang na palakihin yung ikakabit na tubo. So ayan, dalawa silang gumagawa.
Hindi mo ba daw yan?
Bubutasan na lang ng bago. Hindi na gagamitin yung dating mga tubo. Okay lang. Sige, basta kako magamit yung
No.
lababo tsaka gripo kasi sayang naman.
Di ba? Ito, taas. Queen, taas.
Ang tagal-tagal na sa labas pa ako naghihilamos, nagtututbrush pag umaga. So ayan, dinrill nila, binutasan para maikabit yung bagong pipe.
Ha? Oh, yan. Ito, taas, sige.
Ayan, dalawa na sila. Merong backup.
Yan.
So mababaliwala na yung dating tubo na maliit.
Yan. Pasok na.
Lalagyan nila ng bago na parang drainer.
Pasok na. Dito, sakto lang dapat dito, di ba?
Okay lang, hindi siya masyadong cute.
Baka maubos siya.
Basta ang mahalaga ng
Oo ba?
Pag yan hindi umayos.
pa-function, tsaka hindi na siya magbabara.
Di aayos yan.
So ayan, nabutasan na nila.
In Jesus name, maayos yan. <laughs> Tagal.
Kakabit na nila yung
Okay po yan.
Ang tagal.
orange pipe.
Motori siya, CR. Di barado yun, sabi mo eh.
O ayan, hindi yan aapaw kasi wala.
Pag nagbara,
<laughs> Yes, gawa na siya. <laughs> Yes, gawa na siya. Kaya lang kakaiba siya, oh. Nakasalo para <laughs> drainer. <laughs> Ang galing. Answer prayer.